Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang kailangan na nga daw pong bumalik ngayon si Anthony Davis sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang gusto na nga daw ni Kevin Durant na lumipat sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Matapos matalo ang Dallas Mavericks sa kanilang last game laban sa Milwaukee Bucks ay kakalabanin rin naman mga nila ngayong araw ang Sacramento Kings na isa sa mga pinakamainit na team ngayon sa NBA sa pagkakaroon nito ng 3-game winning streak. At isa nga itong must-win game para sa kupunan ng Dallas Mavericks dahil matapos nga na matalo sila ng tatlong beses sa kanilang huling apat na beses ay bumagsak na nga ang kanilang record sa 32 wins at 29 losses bilang ika-top 10 sa standings ng Western Conference. At kahit man nga meron pa silang hawak na 4 games na kalamangan sa ika-11 na Phoenix Suns ay hindi pa rin nga malabo na maabutan sila nito kung sakasakali mang magsunod-sunod pa ang kanilang mga pagkatalo. Lingid nga sa inyong kaalaman mga idol, ang Dallas Mavericks ang isa sa mga team na may pinakamahirap na game schedule bago magtapos ang regular season. Sa katunayan, majority nga sa mga makakalaban nila dito ay mga legit na contender ngayong season kaya kailangan na nga talaga ng Dallas Mavericks na pabalikan na si Anthony Davis sa lalong madaling panahon dahil kung hindi nga nila iyan magagawa ay possible nga na hindi pa sila makapasok sa playoffs. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang gusto na nga daw ni Kevin Durant na lumipat sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Kahit anuman nga mga katrops, gawing adjustment at pagbabago ng Phoenix Suns sa kanilang game plan, rotation at maging sa kanilang lineup ay sobra pa rin nga sila na nahihirapan na makakuha ng panalo at makaangat sa standings ng Western Conference. Kaya hindi na nga nakapagtataka kung bakit hindi na natutuwa pa sa loob ng organisasyon ang kanilang superstar na si Kevin Durant. Sa katunayan, unti-unti na ngang lumalabas ang emosyon at frustration sa tuwing merong nangyayaring pagkakamali ang kanyang mga teammates sa kanilang mga ginagawang play sa loob ng court. Kaya malaki na nga ang posibilidad na umalis na ito sa Suns once na magtapos na ang kanilang kampanya ngayong season. At ayon nga sa ibinulgar na balita ng isang NBA insider, kung sakali man nga daw na umalis si Durant sa Suns ay mas gugustuhin nga daw nito na lumipat sa Lakers since ito nga ang pinakamalapit super team na may kakayahang makapagbigay sa kanya ng mas malaking tsansa na makakuha ng kampyonato next year.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.